Okay, so pupunta kami ni Hunnie ngayon sa Edmonton. At ngayon ay one sixteen A M na. So para ni kami antukin. Chika-chika lang kami ni Hunnie. Kasi madalas ako matulog pag bumabiyahe kami. Lalo na ito, three hour drive to Nino.
Oo, oh, yata.
Oh, three hour drive to eh. So, eh galing pa si Hunnie ng evening shift. So medyo pagod na din. Para hindi siya maka, hindi siya antukin. Okay, ni first question.
Ah.
Ano yung tanong natin? Bakit mo ako nilove?
Bakit mo love? Kasi ano, mama, ano ka, hindi mo, hindi ka nahihiya. Kahit saan, kinikiss mo ako. <laughs> Pero mo, college pa lang tayo, kahit saan, kinikiss mo na ako.
Ano pa?
Kahit saan, niyakap mo ako.
Ano pa? Check?
Ah,
Ako, ba't kita nilove? Kasi, you're a very good person.
ah, malalaman, college lang tayo nun eh.
<laughs> Pang slam book. Ano ba? Siguro maaga ko nakita na ano, maaga ko nakita na na responsable ka.
Talaga?
Malaking ano yun eh, malaking factor yun.
Eh, bagsak nga ako sa board exam ko.
Ha?
Bagsak nga ako nun.
Eh, hindi naman yun ng ano eh, batayan eh, na pagbagsak ka, irresponsible ka na.
Ano? Siyempre, hindi ka naging responsible mag-aaral.
No. Siyempre may kasamang ano yun, may kasamang faith yun, may kasamang swerte at malas yun, di ba?
Swerte.
Meron nga mga nag-aaral na hindi na na napumasa eh, di ba?
Pasa.
Oh, so, ayun, tapos, mabait ka talaga.
Oo.
Tsaka, di ba, barkada muna tayo.
Oo. Oo kasi, dikit ka ng dikit sa akin.
Oh. Ha?
Palamig gusto siya sa akin. Dikit na dikit.
Ano? Ano pa tingin nakikita?
Maitim ako eh. Yan ang una mong minahal sa akin.
<laughs> Okay, second question.
Maitim ako.
Ano yung first impression mo sa akin?
Masungit. Tsaka ano, nagtataka ko kasi, ah, masungit ka, sus.
Pasungit?
Yun ang unang impression.
Ah.
Tapos ang naalala ko nun, syempre di ba sa Cavite ako ni, ano pa ako nun, tawag nito. Lagi akong maaga nadating, di ba?
Ah.
Tapos nakita kita, sabi ko, bakit may mas maaga sa akin? Tapos may malaking-malaking bag siya dun. Natutulog.
Grabe nino, lagi akong ano, antok sa...
Sabi ko, sino kaya ito? Ang laki-laki ng bag.
Saan kaya to galing? Parang gano'n.
Natagali. Ano kang ginawa nito?
Dahil ang inaano ko talaga doon, ba't kaya mas nauna pa sa akin to?
Competitive ka kasi. Napaka-competitive niya.
<laughs> Yun talaga yung tanong ko sa utak ko noon eh.
Parang mas maaga pa to sa akin, parang gano'n. Ang aga-aga mo na.
Ba, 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 bakit kaya maaga to, sabi ko.
Kasi nga ni, di ba, bumabiyahe ako from Subic.
Oh.
Kasi may sakit si mama. Tas, oo, tas oo.
May sakit na ba siya nun? Ani, estudyante pa lang tayo nun. Tapos sakit si mother nun.
Wala pa ba?
Wala pa.
Bakit pala ako puyat?
Ay, ewan ko, si hobby mo yan eh. Hindi, pag umuwi ng Hindi, Subic.
Hindi, lumuluwas nga ako ng Subic kasi ang ginagawa ko, habi na habi ko, hindi ko alam kung bakit, dumidiretso ako, naka-uniform na ako, luluwas ako ng Manila, diretso ako ng school, ng klase, sagad-sagaran talaga.
Oo nga. Oo. Oo nga. Oo.
Kaya ganon. Ako naman, first impression ko sa'yo, ano first impression ko sa'yo?
Mabaho. Mabaho kasi ang itim.
<laughs>
First impression ko sa'yo, ang baho mo kasi ang itim mo.
Grabe ka naman, Ning, hindi naman.
Ano, madungis?
Ah, paano ba?
Ayos ka niya.
Hindi, alam mo, naramdaman ko kagad na magiging magkaibigan tayo.
Uy!
Hindi nga totoo.
Bakit?
Kasi nga, napapaligiran ako ng mga ubit eh. Sa buhay ko eh. Si ate ko, mga pinsan ko.
Eh, di, paano ba tayo nagkakilala niyo? Kasi magkagrupo tayo.
Honey, magagrupo tayo.
Oo nga.
Magagrupo kasi tayo sa nursing, ano, keme-keme.
Oo nga pala.
So, alam mo ba tayo magagrupo?
Galing no, magkagrupo pa tayo.
Kasi magkadikit yung apelyido natin.
Kasi di, pinito natin, oo, tama.
Kaya nga, di ba sa seating arrangement din, medyo malapit-lapit din tayo. Although nasa harap ka.
Oh, tapos lumilipat ka.
Ha?
Kasi gusto mo akong tupian. <laughs>
Lumilipat!
Lumipat ka kaya? <laughs> Tumuli.
No! Basta yun. Tapos, um, third question. Anong third question mo? Ikaw naman yung mag-isip ng tanong.
Ah,
Bumabiyahe kasi kami ni Hunnie. Pang, pang-iwas antok.
bakit hindi tayo naghiwalay?
Ha?
Ba't hindi tayo naghiwalay? <laughs> Hindi, kahit mala kahit malayo tayo, di ba?
Nakakatakot naman yung tanong mo?
Kita mo, ba't hindi tayo naghiwalay?
Ah, bakit kaya hindi tayo naghiwalay?
Ba't mo, ba't kaya, no? Tsaka bakit kaya hindi na, hindi, hindi ka nagkagusto sa iba?
Kasi love mo ko?
O kaya bakit wala kaya akong nagustuhan? Oy, bakit, o kaya bakit?
Wala ka man nagustuhan talaga?
Meron. <laughs>
Ah!
Ibig sabihin, bakit, o kaya bakit wala nagkagusto sa atin, no? Ba't kaya?
Ewan ko.
Di ba na sinagot eh?
Hindi tayo naghiwalay kasi, um, kasi kumapit tayong dalawa.
Hindi na yun. Eh, <laughs> Well,
Oh, may pagkapit. Oh, kumapit tayo ng matagal, ha, kaya habang magkalayo tayo. Kasi, hindi naman lahat ng relationship is, ano, perfecto eh. 'Di ba? Nag-aaway pa rin naman tayo. Tapos, hindi mo rin naman masasabi na twenty-four seven nagkakausap tayo. Hindi rin eh.
siguro, grabe yung unlimited, no, San?
Oh.
Kaya love na love ko yung San eh.
Ano na, gamit na gamit sa atin yung sun noon eh.
Kaya love na love ko yung San.
Oo. Unlimited.
Tayo naghiwalay kasi Pa ako eh. Ay, pa ako, man.
Kasi humble ka.
<laughs> Wow. Eh, wala nagkagusto sa akin, swerte mo. Pero kung may nagkagusto sa akin, yari ka.
Ano ni?
<laughs>
Itutuloy mo na ba yung sagot na yan?
Wala, joke lang. Wala ka nagkagusto sa akin, nani.
Oh.
Kung may nagkagusto sa akin, lagot ka. <laughs>
Okay, next question. Um,
Ako may question ako, ba't di ka natakot kay mama mo tsaka kay tatay? Tapos dinala mo pa ako doon ng graduation.
ano, ano?
Ba't di ka natakot kay mama mo tsaka kay tatay?
Pinakilala kita?
Oo, tapos dinala mo pa ako doon.
Actually, hindi ko din talaga ma-explain. Pero, paano ba? Siguro, sa li- parang at the back of my mind, alam ko na okay lang sa kanila. Kasi nga, matagal na namin napag-uusapan yun noon na, lalo na si tatay, na pag nakatapos talaga ako, parang, ano yun, parang wala na silang ano, kung ano yung, yung parang, kunwari gusto ko na ba mag-asawa, parang, hindi naman niya sinabi na kung ubit ba o lalaki, hindi naman ganun, parang kung ano yung magiging gusto ng heart ko.
Wala pakialam. Ah. <laughs> Hindi rin kasi masyadong naging ano si tatay.
Specific si <laughs>
<laughs> Pero kung naging specific siya, di may problema siguro tayo.
Kasi parang ano nga, ah, tag ito, ah, basta yung sabi ni tatay, parang kahit sino daw na mahalin ko, parang gano'n. Parang okay na sa kanya.
Tsaka siguro ano, dahil nga napapaligiran ka naman ng mga kamag-anak na L G B T Q.
Tumawag si mama sa akin, tapos hindi ko na naka- naalala yung mga ibang usapan. Basta sabi niya, sinabi daw ni Tito Toto. <laughs> Tapos, tapos siya daw, thank you Tito Toto.
Tito Toto. Magpasalamat ka rin kay Tito Toto kasi
<laughs> Tapos, yun nga, tapos sabi naman niya, gusto daw niyang kumpirmahin siya mismo, kaya tumawag siya sa akin. Parang ayaw daw kasi niya na, parang napag-uusapan behind, ganon, ganon, tapos di daw niya alam. Tapos yun, sinabi ko, oo. Ay, hindi ko naman, di ko, syempre magkausap kami sa phone, hindi ko alam kung umiyak siya ha. Pero wala akong naramdaman that time na umiyak siya.
ah,
Parang sinabi lang niya sa akin talaga na gano'n.
ah, naku,
Ang sabi niya sa akin, muntik ko daw siyang pinatay eh. Ano pa ni question?
ayun ang naramdaman mo na hindi kita nadadala sa mama.
Wala. Matagal ko na ba sinabi, di ba sinabi ko sa'yo right from the start pa lang na hindi ko yun ipipilit. Hindi ko siya, oo, hindi siya something na, oo, hindi siya something na ipagpipilitan ko kasi nirerespeto ko yung pananaw ng family mo, di ba?
Hindi natin yung pinilit eh. Ever.
Saka di ba napag-usapan natin yun eh, na i- may, naiiwasan nating saktan yung families natin dahil dun sa kung anong meron tayo. Alam mo yun eh, di ba? Kaya hindi natin siya pi- pinipilit, oo.
Pinilit.
Siguro, hindi mo kasi pwedeng ikumpara eh. Nagkataon lang na yung sa side ko is okay.
Tapos yung sa side mo, hindi naman siya talagang hindi. Dahil ngayon, okay naman na, di ba? So, nag, <laughs> nag-take lang ng time.
<laughs> Sana.
Pero, ganun lang talaga. Kailangan mong maging ano din, patient. At least masaya na, di ba?
Ako.
Happy na. Are you happy?
Yes.
Are you awake?
Yes. Are you awake?
<laughs> I am awake.
Antok ka na, no?
Di, ang ganda ng balat ko dito.
Antok ka na?
Kaso malalim yung eyes ko.
Sa palagay mo may asawa at saka anak ka na kung di ako dun.
Siguro meron na, pero, ano, parang bago-bago pa lang.
Oh, yeah?
Oo.
Anong bago? Mga two years?
Parang, oh, mga two, three years pa lang gano'n. Hindi yung parang tayo na since college, tapos dire-diretso na.
Ah,
Kasi, ewan ko ba, yung part lang na yun ang takot ako kay mama talaga eh. Yung talaga, yung kailangan makatapos talaga ako.
ano, mabuntis? Ay, di pala, kung hindi tayo, nasang bansa ka ngayon? Nasa Saudi ka pa din?
Baka nasa U S ako siguro.
Oo.
Di ko alam.
Wala ka man lang ano, iniisip?
Baka Saudi din. U S din.
Saudi.
Siyempre ay,
Ako Canada pa rin siguro.
kaya nga ako naging nurse dahil sa hype din eh. Alam mo yun?
Sa?
Sa hype.
Ah,
Hype noon ng nursing. Si mama ko, hala, sige, mag-nurse ka. O, edi yun, di naging nurse ako. Malamang, kung nakatapos ako ng ano, at si mama eh, ano pa, malamang sa hype din. Eh, di ba puro U S din noon time na yun. Grabe, lapad ang noo ko ni.
oo naman.
Grabe, oh, kalahati ng screen. Ano pa ni?
Ano ba?
Ano, you know, you know.
Ano yung mga balik tanaw? Hindi balik tanaw.
Balik tanaw.
Natatawa, nat, natutuwa ako na ano natin yung grupo natin.
What?
Natuwa ako na naalala natin yung grupo natin.
Ay, sa school?
Ah.
Oh. Tapos, di ba, nagkakanta pa ako nun sa group, tapos ikaw nagigitara.
Oh, kailan yan?
Ala, ano, O B Ward.
Sa Tondo, sa Tondo, no?
O B Ward, oo. Meron tayong ano, um, reporting na hindi ko alam ba't napunta sa singing yung reporting natin.
Oo nga. <laughs> Bakit meron tayo dalawa?
Reporting siya ng ano, ay hindi, health teaching yon ng mga nanay.
Intermission tayo. Bakit may intermission tayo?
Hindi ka dapat may intermission tayong dalawa.
<laughs>
When You Say Nothing at All pa yata yung kanta nun.
Hindi, alam ko na.
<laughs> Ano? Ano?
Ano, till they take my heart away.
Ah, Till They Take My Heart Away. Maganda pa kasi boses ko nun eh. Kaya ako yung vocalist. Ikaw ang git- guitarist. Tapos si Duday dancer ba?
Ah, hindi, teka lang, nakalimutan ko. Mukha. <laughs>
Namiss ko si Duday, syempre.
Ako din, nag-miss ko si Luis.
Si Duday, iba yung iba yung lalim nung kay Duday, no?
Oo. Kasi walang-wala pa tayo nun, kasama na natin si Dudu.
Iba yung lalim. True.
Kumbaga, lahat, lahat ng ano,
Miss you, Duday. Love you, Duday.
Tsaka yun yung nag-uumpisa pa lang tayong dalawa ni. Yung mga,
Kaya love na love ko yung si Dudes. I miss you, Dudes!
yung mga ano, yung mga tantrums mo, nakita ni Duday lahat. Yung mga tantrums ni Hunnie.
<laughs>
Yung mga traffic, sa traffic, nagagalit siya yan. Nakikita ni Duday yung mga tantrums na yan.
Tsaka pag nag-request ka dyan kay Dudes, no? Dudes, tutuwa naman ng ano, Dudes.
Oo. Ay, nako!
Ah, sige na!
Madali lang yan.
Sige na!
Oo.
Ay, ako, sige na!
O, si Boy.
Oo, si Ivy. Iba rin si Ivy, makaano rin ang...
Oo. Pareho sila ni ano.
Kumbaga ako, kaya, kaya ako palagay na nasa Saudi ka kasi dahil sa kanya.
Mm.
Alam ko di ka pababayaan ni Ivy.
Oo, ibang kaibigan din yun eh. Ano rin yun eh. Alam mo ni yung tipong ano, kaibigan na kahit sa kasamaan, sasamahan ka. Ganun siya katindi. Kasi di ba may kaibigan na, ay pagka, pagkasamaan medyo, ay ano, hindi ko, hindi, hindi ako pwede, parang gano'n. Siya, grabe kahit yata kayo maglibing ng patay dalawa kayo, sasamahan ka niya. Parang gano'n. Hanggang sa dulo eh, hindi ka niya iiwanan, parang gano'n.
Jesus.
Okay?
Kasi, biruin mo, high school pa lang. Tsaka, anta, umalis na siya. Pero hanggang ngayon,
Solid pa rin kayo, no?
Sergeant!
Ano?
Sergeant!
Sergeant!
Si Je. Nami-miss ko si Je.
Ah. Yeah.
Kasi si Je, parang siya yung ano din eh.
Parang tatay mo siya, eh, no?
<laughs> Sumbong ko. Ay, ma. Kung nanonood si J, Ari.
<laughs>
Nami-miss ko yung mga kolokoys talaga. Mga ganun.
Ni, isang tao lang. Walang, ano.
Lima naman, di ba? Lima? Si Parts, nami-miss ko rin yan.
Ah.
Si Rashid. Yan.
Brashid?
Rashid. Si Jared. Nami-miss ko si Jared. Kasi close kami ni Jared.
Ah.
Eh, maagang dumats.
Hmm.
Si Maika. Kasi kahit may toyo-toyo yan si Maika, <laughs> hindi ka rin pababayaan yan.
Oo nga, no? Parang ano siya, no?
Maika. Talagang ano rin yan, kapit din sa kaibigan.
Hmm.
Siyempre si Aaron, di ko na namimiss na. <laughs> Kasama ko na siya eh.
Andito lang naman kasi siya, eh. Si Ma'am siya, di mo rin namimiss kasi nandun naman siya.
Namimiss. Si Cham, namimiss ko din.
Si Chachi.
Chachi. Si Papang, namimiss ko din. Ang dami ko namimiss. <laughs>
Lima lang usapan natin, eh.
Si Rochelle, namimiss ko.
Oo, no?
Nakakamiss lang yung closeness namin kasi.
Ani, kung lalaki ka, anong pangalan mo?
Oh, ang hirap yan ah. Wala.
Di mo na ba, di mo na sumagi sa isip mo yan?
Nice. Angel na kasi pang lalaki, pang babae rin.
Ah, sa Angel na lang? Baduy?
<laughs> Pag panlalaki, ano bang gusto kong pangalan?
Kailangan mo lang ng... Oo.
Gusto ko yung Interlumen. Kasi syempre,
Ano nga ang gusto mong name?
so name, teka lang.
Oo, kung lalaki ka.
Mga Jericho, ganun.
Wow! <laughs>
Simple lang, Jericho.
Jericho? Tapos, Rosales apelyido?
Pwede naman. Ah, si pare Koy, nami-miss ko din.
Oh, yun si pare ko mo, no?
Pare Koy. Si Nico.
Oo.
Si Boss. Ano din?
Hunnie, may, may ano, gusto mo ba magpa-sex change?
Hmm, hindi na. Matanda na ako.
Hormones.
Ah, siguro kung nung bata-bata ako, tsaka kung okay na okay sa pamilya ko, sa lahat, siguro nag-hormone ako.
Nag-start ka na.
Oo.
Paalis ng boobs.
Oo. Ngayon na wala na, hindi na, matanda na ako.
Ah. Final answer? Yeah.
Ngayon na, ngayon hindi na, matanda na ako.
Oo.
Pero gusto ko mag, ano, magpa-abs.
Honey, Hunnie, kung meron kang wish,
Abs, man. Ah. Ah.
um, wish mo para sa sarili mo,
Ah.
wish mo para sa isa sa pamilya mo, saka wish mo para sa akin, ano yun?
Okay.
Wish mo sa sarili mo muna.
Sana maging E R nurse ulit ako.
Ano wish mo naman sa akin?
Wish ko sa'yo, sana hindi ka magsawang <laughs> tungkol pa rin sa akin.
<laughs>
Hindi, ang wish ko sa'yo, sana, <laughs> kung ano yung wish mo, ba't, hindi, ang wish ko, sana, mas maging healthy ka.
Ako, wish ko for myself, eh, maging nurse din dito sa Canada, tsaka magkaroon ng stable na work. Wish ko para kay Hunnie, um, matupad niya yung pangarap niya na maging nurse dito. At makasama niya sila nanay at tatay dito sa Canada at sa Pilipinas ng matagal na matagal na panahon pa. Ang wish ko para sa isang kaibigan, ang wish ko ay para kay Boy ang wish ko. Sana, ah?
Anak na siya. Magkaanak na.
Oo.
Bless.
Sana magka-baby na si Boy. Yun. Question pa ni, ano yung ginagawa ko, Hunnie, na talagang nagagalit ka?
No. Pag namimiloso po ka, talagang umiinit yung ulo ko.
<sighs> Pilosopo ba ako?
Tsaka, ah, si Papa.
Ano, tsaka,
Ako nagagalit siya. Basta yun lang.
Ako, Hunnie, paano ba ako nagagalit sa'yo?
Pag sumasagot ka ng pabalang, hindi ka naman nagagalit sa akin.
Ah, wala nga akong maisip eh.
Kasi hindi ka naman magagalitin, ako yung mas magagalit.
Ano naman yung ginagawa ko para hindi ka na magalit?
Yeah.
Nawawala yung galit mo. Ay, <laughs> love. Love, love, love.